Pagdating sa pagpurga sa aking mga alagang manok, di ko muna binibigyan ng patuka sa hapon. Mas maganda kasi na walang laman ang tiyan ng ating alaga para mas mabilis maalis ang mga bulate na nakakapit sa kanila. Tapos pagdating ng gabi, doon na ako nagbibigay ng purga. Gamit kong purga sa kanila ay astig na nabibili sa tindahan ng poultry supply, tig-iisang astig tablet bawat manok. Para sa akin maganda kapag gabi magpurga kasi makapagpahinga ang mga manok after mapurga. Gawin nyo ang pagpurga sa manok once a month para mapanatili nating malinis ang bituka at iwas bulate na kung saan naagaw nila ang nutrisyon na nakokonsume dapat ng ating alagang manok. At pagdating ng umaga, paliguan ang mga manok na napurga gamit yung shampoo na tumatanggal ng kuto sa ating alagang manok. Sa inyo mga lodi, anong oras kayo nagpupurga?